Mayong buntag, mga kamayang. So karon ang atong sud-anon is batong. So pila na nakaadlaw ang batong, karon pa jud nako na maluto. So arang-arang na karon kay alas 4 na ko gamata kay ang ilang duty is alas 8. So pero manglarga sila alas 6:40. So alas 4 gyapon ko magmata, no. Di parehas itong niagi nga alas 2 pa lang ko magmata kay alas 4 maglarga na sila or alas 5 tinglarga na nila. So karon na bawas-bawas na akong pagmata og sayo. Nahimo na siyang alas 4. So mag-slice ta og batong, mga kamayangs. So dugay-dugay na jud ko nakatilaw og batong. So mao na nga akong among sud-anon karon ug ang balunon sa akong bana is batong. Pampasakit sa tuhod. <laughs> Kung naay mga rayuma, musugmat gyud. Di ba? So mag-slice na pud ta diya og lamas. And then, charan! Naa pa may nabilin nga karneng baboy last fiesta. So mao na ako ang isubak. Di ba? Hait kay akong kutsilyo diya. <laughs> So mao na siya. Kay mas lami man gud ang batong basta ang subak ang karneng baboy. Mao na nga ipili nako nga batong akong sud-anon karon. Pero pila na naka days na akong batong diha. So ako lang giluto kay hapit na madaot. Aksyon na siya yellow. So ginagagmay lang nako na siya og slice kay para dili kalas sa kuan, sa subak. <laughs> Kay ang ubang karne sa baboy ato na pud isubak sa sunod nga luto, no. Ana ba, budget tirada kay mahal ba ang kilo sa baboy karon. Ah, di ba? So ana lang. So kung lamas is sibuyas lang na og ahos. Kana lang siya. Wala na ako gikuanan og sili green kay mailad kaya ta basin mabutang nato og sili green atong giluto mapala og kaon. So halang kaayo. So mao na ang finished product. So mao na akong ipabalon sa akong banana. Sa akong banana erk. Ah, di ba? Yum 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 yum. Sa iyang forma ang resulta sa batong <laughs> o kapilan og bulad og kanang bangus nga pinirito. Ug pagkahuman, nagtimpla kog duha ka kape kay mangape mi bago molarga akong bana.
Nya na may biko hapon, agabi di ay gihatag akong ugangan. So mao pod na ang amo i-partner sa kape. So nag-una-una lang ko diha og timpla og kape kay akong bana naligo pa na nga time. So tama-tama siya nga human niya ligo, madiretso na lang niya inom iyang kape, no. Diba? Lami kay iyang biko, kalami sa biko in town. Kuan jud na siya, match siya sa black coffee. So mag black coffee mi karon kay nahutdan na mi og gatas. So wala pa kapalit si Kamayangs. Oh, diba? Mga pita ninyo, mga kamayangs. So hayag na ko lang ang na mga alas 5 na. Lami jud siya partneran sa biko kay lami pud ang biko nga giluto ni Nanay Tihaya. Ah, diba? Sarap. Og mao lang ni, guys. Good morning, good morning. Happy Wednesday, everyone. Ug unta tanang wish nato sa atong kinabuhi matuman ug ampo lang ta permi ug maayo lang ang atong lawas. I love you all. Bye bye.